Ani, kasal kayo nitong ano mo, ama.
Opo, kasal po.
Tapos, ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
Dalawa. Ilang taon na ang panganay?
twenty-four po.
twenty-four. At ang bunso?
nineteen po.
nineteen. At ilang taon na kayong hiwalay o na hindi siya nagpapakita sa inyo?
Ah, almost twenty years po.
twenty years.
Opo, hiwalay.
Sa, sa anong, eh, ano ba to? Sa anong kadahilanan? Nag-away? Nagkaroon ng gulo? Ano ba? Lumayas? Ikaw, ikaw ang, ah, may third party.
Mm, may third party po. Opo, opo.
Ikaw, naiwan sa Bacolod.
Hindi po.
Saan?
Dito po nangyari hiwalayan sa Maynila po.
Ah, sa Maynila. So, dito talaga kayo nagsasama.
Opo. Opo, Santa Mesa po.
Tapos, paano mo na-discover?
Kasi po usually ang asawa naman po eh meron tayong tinatawag na instinct.
Kutob.
Kutob. Pero hindi ko po yun uh, pinansin agad kasi uh, ako naman yung tipo ng asawa na nung una bilang asawa, naiintindihan ko pagod din po siya sa trabaho.
Mm. Pinansin agad. Okay. Mm.
Hinahayaan ko siyang sumama sa mga kasamahan niya, nagbi-beer house.
Ah. Mm. Inom, inom.
From time to time, nagtatrabaho rin po kasi ako noon.
Okay. So, kailan ito?
Nagtutulungan kami.
twenty years na? Mahigit kumulang. So, two thousand four.
two thousand four, nag-umpisa yung dudahan.
Okay.
Opo.
Kailan ang hiwalayan na...
two thousand five po, ng around ng February, hindi ko na po ma-recall.
Okay. Mm-mm.
Drain raid ng utak ko po.
Kailan mo pinanganak itong bunso mo?
two thousand five po, December seven.
December seven, two thousand five.
Yes po.
So, ibig sabihin, nagsama pa kayong mag-asawa.
Nagsama pa kami ng February twenty-four, which is may nangyari pa sa amin. Kaya ka, nagduda sila kasi after nun, umuwi na po ako ng probinsya.
Oo. Tapos, pinanganak mo na ng December,
Hindi, bumalik pa po ako ulit dito.
bumalik ka pa ng Maynila. Nagsama pa kayo ulit.
Kasi namatay po yung nanay ko po ng June two thousand five.
Okay. Kailan yung talagang hiwalayan na?
Doon na po yun, yun yung namatay na yung, na, hindi po, nung namatay na yung nanay ko, bumalik na po ako rito, wala na po siya.
Yung December na. Alam niyang buntis ka?
Alam po, tumawag pa po yan.
Okay.
Nag-resign siya dyan.
Alam niyang buntis ka, in-acknowledge naman niya na sa kanya. Nung at that time, ha? Nung panahon na yon.
At that time po, nung sinabi ko na buntis ako, delayed ako.
Mm-mm. Mm-mm.
One month pa lang ako doon nakabalik.
Mm-mm.
Ngayon, ng nanay ko, ma- ano na, parang lumalala yung sakit.
Na ano na, so, oo.
Tumawag siya. Sabi niya, may papadala siyang pera sa akin. Sabi ko, bakit?
Okay.
Palaglag mo. Sabi niya sa akin.
Naku, mm.
Dinig na dinig po ng nanay ko yon.
Mm. Uh, pero, uh, nabuo naman yung, ano, di ba? Nabuo.
Hindi ko po, hindi niya natuloy na magpadala dahil sabi niya magpapadala siya.
Yes.
Hindi natuloy yon.
Mm-hmm.
Binuhay ko po dahil sabi ng nanay ko, kasal kayo at ang katwiran ko, hiwalayan mo na ako.
Siyempre. Buhay yan eh.
Anak ko yan eh.
Mm-mm.
Yan na lang maiiwan sa akin.
Yes. Nanganak ka, nagtumulong ba ito?
Tumulong kasi nung namatay ang nanay ko, yung mga biyanan ko po, mahal na mahal nila yung mga anak ko. Dahil nag-iisang lalaki siya, panganay yon.
Okay. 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 So, simula noon, nanganak ka, nakita ba niya ang bata?
Hindi po, biyanan ko po, bali yung mother-in-law ko po yung kasama ko.
Ang kasama mo.
Opo.
Okay. At kinilala naman nila.
Kinilala po ng biyanan kong lalaki.
Ng biyanan mong lalaki.
Opo.
Mga kapatid niya?
Dalawa lang sila magkapatid.
Dalawa.
Nagkaroon po ng doubt kasi umuwi po ako ng February para alagaan ng nanay ko.
Mm-mm. Yes.
Nung June, Namatay na po ang nanay ko, twenty-nine.
Mm-mm.
After three days, pinadalan ako ng biyanang ko ng pamasahe.
Mm-mm.
Bumalik ako kasama yung panganay ko at buntis po ako.
Okay. Dito. Mm-mm.
Opo, so nagtaka sila. Umalis akong hindi buntis, dumating po akong buntis.
January. Oo. Noon ba talagang sinasabi niya hindi ko anak?
Hindi siya nagsabi, nagkaroon lang ng doubt. Pero siya, alam niya sa sarili niya na kanya po yun.
Okay. Magkamukha naman siguro sila.
Opo, may picture po.
Malaman natin, attorney.
Ah, malalaman natin. Ngayon lang po ba kayo na magkakaharapan talaga ni Annie?
Opo, ma'am.
Annie, anong gusto mong sabihin? Ano pa ang gusto mo?
Ang bilis mo sa alas kwatro dumating, ano? Samantalang dead ma ka sa mga chat namin.
Hindi ko naman dinededma po kasi galing ako kasi ng probinsya, ma'am, eh. Eh, nagmamaneho ako.
In twenty years.
Hmm. Doon sa twenty years, nakapagbigay ka ba ng sustento para doon sa dalawang bata?
Ma'am, nung kuwan kasi ito, yung pagbigay ko ng pera nito, ito, sabihin ko na lang ang totoo kasi may live-in partner ako. Pero pag nagbibigay kasi ako ng pera, sinasabi niya sa live-in partner ko, eh dapat para sa akin lang talaga sana yung kuwan na yun.
Mm.
Hmm?
Sustento na yun. Dapat, eh ang kuwan niya, eh, parang sinisiraan pa ako dun sa kuwan, ma'am, eh.
Hmm? Umayos ka.
Sinisiraan sa?
Sa live-in partner ko na, ato, nagbibigay ako ng pera. Dapat secret na lang namin yun.
Mm.
Dapat, hindi yung...
Hindi sana sinabi mong secret natin. Siyempre bilang respeto. Kasi mabait din yung sa akin eh. At saka yung live-in partner na sinasabi mo na kasama mo yun.
Wait, wait lang, ma'am. Na, nalit, nalito ako, attorney.
Oo. Ang gusto ni sir, bibigay siya ng pera, pero secret na lang nila yon. Huwag nang sabihin sa ibang tao.
Bakit secret legal ako? Ba't mo ko itatago?
You have a point there.
Ta- tama naman, ma'am.
Exactly,
May,
That's my point.
exactly.
may point ka, point ka naman doon. Kaso, ang kwan natin, parehas tayong may live-in, may live-in partner na tayong isa't isa eh.
Anong kaso? Tumingin ka sa mata ko.
Bakit mo pa ako, yung mga anak, yung, yung mga, oh.
May ebidensya ka may live-in ako? Ako may ebidensya. Yung sugat mo, saan galing? Sabihin mo sa kanila. Sa unang kabit mo, di ba?
Anong unang kabit?
Dahil na sinaksak ko kayo. Huwag ka magsinungaling.
Ala, ala,
Papakuha ko yung record sa Blumentritt.
Ma'am, si, sinaksak niyo po?
oh.
Sinaksak niyo?
Sinaksak po ako, ma'am.
Nasaksak ko po silang dalawa. Yung unang kabit niya.
Ah.
Pangalawa na po yung kalibin sinasabi niyang nasa Taiwan.
Ay, ma'am.
Yan o, yan o, dito.
Ba, nako, delikado.
Tanungin mo siya.
<laughs> Parang umaamin kayo ng isang krimen nito, ah.
Oh, ma'am.
Hindi po, ma'am.
Mm.
Ito pa nga yung galos ko, ma'am, oh.
Nandilim po yung paningin. O, yan, umami na.
Mm.
Sinaksak ako niya, ma'am, sa loob ng jeep. Daming paseros.
Oo.
O, sige. O, ano bang gusto mong mangyari ngayon?
Kakasuhan ko silang dalawa.
Kakasuhan. Okay. Nag-usap na ba kayo?
Hindi pa po.
Okay.
Ano po bang plano niyo, sir?
Nagmamatigas siya eh.
Ano bang plan- plano ninyo, sir? Kayo ba ay tumigil sa pagbibigay ng sustento para makapag-aral yung mga anak ninyo?
Tanungin niyo po siya, ma'am. Ganito na lang ang tanong.
Mm.
Magpakita siya ng resibo. Kailan siya nagpadala? Kasi ang alam ko lang po, humingi siya ng tawad, nagpadala siya ng dibo ng anak ko. Yun lang po yung first and last. Tapos bawat padala niya, may kondisyon pa. Kailangan ko mag-ano sa kanya sa video call.
Mm.
Which is siyempre bilang respeto, sabi ko sa kanya, hinayaan ko kayo ni Giovanni.
Dahil ang akala ko, titino siya.
Mm.
Bilang babae, nag-usap kami babae sa babae.
Mm-mm.
Hindi mo alam, two thousand fourteen, kachat ko na si Giovanni. Bago siya nag-abroad.
Mm.
Sabi ko, bata ka pa, nag-abroad ka. Dahil ang sabi mo raw sa kanya, kriminal ako, nasaksak kita. Sabi ko, kung kriminal ako, ba't ako nasa abroad ngayon?
Kasi hindi ako nag-file ng kaso, eh, siyempre.
Kahit mag-file ka, natatakot ka dahil ilang barangay, may record ako sa Sukat. May record ta- kayo dyan malapit sa Libertad, di ba? Kayong dalawa ni Sherlyn, waray yun, ten stitches po yun.
So ilan ang anak mo ngayon sa ibang babae?
Ma'am, baka
Hmm, tatlo ma'am.
Hindi po.
wala ka naman dala dyan.
Wala po.
Ha?
Wala
Tatlo po.
Okay, wala ka na.
po.
Safe, ma'am,
Tatlo.
Promise, ma'am.
ha? Okay.
Sa iisang babae lang yun o sa
Opo.
Ma'am, nandilim lang pong paningin ko.
iba-ibang babae?
Sa isang babae lang.
Sa isang babae.
Mm.
Bakit naman merong issue na hindi mo kinikilala na anak mo yung mga bata?
Ma'am, hindi ma'am, kinilala ko naman na anak ko yung dalawa na yun.
Yung bunso.
Ba't mo sinabihan ako na magbibigay ka ng cytotic nung nag-resign ka sa Excellent Marketing? Di ba sabi ko ayoko ipalaglag? Sabi mo ipalaglag mo na lang yan dahil lang bangag ka sa kerida mo. Huwag ka magsisinungaling, lalo akong nagagalit sa'yo. Kasi masyado ng bully ang anak ko.
Mm.
Dahil pinapalabas niyo na masama akong babae. Natutulong ako sa'yo. Natutulong ako. Dahil gusto ko mabuo ang pamilya ko, maramdaman ng anak ko yung father thing na hindi ko kayang ibigay sa kanila. Panahon at pagmamahal ng isang ama na hindi nila mahanap sa ibang tao kahit na mag-boyfriend ako. Dahil hindi ako perfektong ina, hindi rin ako kumpleto, ma'am. Ikaw, aminin mo, responsibilidad mo, iniwan mo sa akin.
Tama nga naman, hindi dahil sa kung maghihiwalay, eh, natitigil ang pagiging ama at ina.
Yun nga po.
Mm. Ikaw ba ay tumayo bilang ama sa mga batang ito?
Yun nga ma'am, nung nagsusustento kasi ako ma'am, eh,
Kailan ka nagsustento? Wala kang sustento nyo.
yun nga ang kuwan niya, paninira dun sa kabila naman ma'am.
Parang awa mo na. Hindi yun paniri- paninira.
Ma'am, ma'am, may, may clarify ko lang po.
Mm-mm.
Bakit, ma'am, sa loob po ng twenty years, ngayon lang po kayo lumapit sa amin?
Mm-mm.
Ma'am, ngayon lang po ako nagkalakas loob. Dahil kung tutusin, ayaw ko po sanang gumabot kami sa ganito dahil may mga anak kaming involved.
Hindi, ma'am. Pero sa loob po ng twenty years, uh, kumbaga ngayon nyo lang po hinabol yung sa sustento po or tsaka sa pambababae po?
Kasi po, lahat na po yun. Kasi sa sustento naman po, para kasi kaming nagmamakaawa. Ngayon napagod po ako. Kung, kung magpa-file po ako ng kaso, mas uunahin ko pa ba yun sa pangangailangan ng anak ko? Wala po akong katulong sa anak ko. Natiis ko yun, nag-alaga ng ibang bata. Sarili kong anak, hindi ko nakita kung anong litrang sinulat dahil kailangan kong mag-abroad. Dahil kung aasahan kita, pahirapan manghingi ng sustento. Alam mo, hindi lang naman pera kailangan ng anak natin eh. Yung sabihin mo lang, anak, kamusta kayo dyan? Anak, congratulations, gumraduate ka. Yung anak mo umiiyak, ma. Ano ba tayo ba talaga ang tunay na pamilya? Samantala yung anak mo sa kabit mo, nakakamagmarcha ka sa kanila sa stage. Anong torture sa mga anak ko yun, onyo? Bilang ina, nasasaktan ako. Unfairness na yun. Kaya naisip ko, this is the time. Hinamon mo pa ako last year, October, na sa Saudi ako, di ba? Di magdemanda ka, lalabanan ka namin. Ito na tayo ngayon. O anong masasabi mo? Itutuluyan ko kayo ngayon.
Mukhang hindi naman pera talaga.
Hindi po. Dahil kung pera, noon pa sana kita hinabol, alam ko yung lugar nyo.
Okay.
Hindi ako nanggulo, di ba?
Yung pagiging ama, Severo.
Pagiging ama na hindi ko kayang bilhin kahit saang tindahan. Ang pera nahahanap ko yan.
Yung time na nawala mo sa mga anak mo.
Meron pa bang puwang sa puso mo para maging ama dito sa mga batang ito?
Ang Meron naman ma'am, pero sa kanya wala na po.
Well, hindi, hindi naman ako nagpunta rito para sa sarili ko.
Ay, hindi naman niya hinihingi sa sarili niya eh. Mm-mm.
I don't care about you.
Sa kuwan na lang ma'am, sa bata na lang.
Bakit hindi mo ginawa yun noon habang lumalaki yung mga bata? Hindi tumitigil ang pagiging ama, Severo.
Opo.
Hindi nga niya ma-add sa Facebook mga anak niya eh.
Kahit na hindi mo na, kahit wala ka ng kaamor-amor sa ah, ina nila, yung dugo na nananalaytay sa ugat ng mga anak mo, dugo mo yan.
Kaya nga po,
Opo, ma'am.
Kung ano man ang pinapakita mong pagmamahal dun sa bago mong pamilya, hindi yan mababawasan kung magpapakita ka rin ng pag-aaruga doon sa mga anak mo dito kay Ani, di ba?
Opo.
Nasaan ang mga bata ngayon?
nasa Bacolod po.
Meron ka bang panahon para makipagkita man lang sa kanila? Kasi Shari, parang ako nakikita ko is more than just the money kasi meron namang pinagkukunan rin ng ano si Ani eh, ng kabuhayan.
Opo. Tsaka yung mga bata po is hindi naman na po, malalaki
Ma'am, malalaki na po sila.
Malalaki na.
na po yung bata. Ilan taon na po yung panganay, ma'am?
twenty-four po.
Ito nababasa ko kasi, hindi natuturo ang pagmamahal. Totoo yan.
Opo.
Pero, ang sa English pa, nanunurture, naaalagaan sa pag-aaruga na ipapakita, hindi sa salita lang.
Oo. Na, opo. Opo.
Ito, ang nakikita ko dito, panahon ang makapaghihilom ng sugat. No? Jun, in, hindi biro.
Opo, ma'am.
'Di ba? Naintindihan mo naman rin siguro, 'di ba?
Opo, ma'am.
Ah, ilagay mo ang sarili mo sa kinalalagyan ng mga anak mo.
Opo, ma'am.
Lumaki, na wala ka sa poder nila, alam nila, nakikita nila na may iba kang pamilya.
Masakit po yung torture sa akin.
Hindi lang sa'yo.
Sa bata po.
Mm-mm.
Doble po.
Palagay mo ba, Jun, kaya ka pang makabawi para kilalanin mo yung mga anak mo?
Kaya Opo, ma'am. Kung gusto nila ma'am, eh, kunin ko muna sila sa akin.
Mm.
Yung mga bata.
O siguro kahit yung sabihin na natin, hindi naman kunin na forever.
Alam mo yung sabi. Alam mo yung sabi ng bunso?
Mm.
Hin- huwag kang magsinungaling. two thousand seven, nagtumawag kayo na plano niya na kukunin.
Mm.
Until twenty twenty-one, twenty-two, nasa Saudi ako, sabi mo pagdating ni Menchi, na kapatid mo.
Kuku
Bakit hindi nyo tinuloy? Tatanungin kita.
Mm.
Kasi nanggulo ka na naman noon kung ano-ano
Hindi ako nang gulo. Paano ako nang gugulo? Nasa Saudi ako.
Yun nga, yung ang kausap mo yung live-in partner ko.
At ito, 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 lilinawin ko yan, hindi yan panggugulo. Dahil ang panggugulo, yung puntahan kita sa Isabela, bulabugin ko yung mga anak mo doon na nag-aaral, na doon tayo kinasal, hindi ko ginawa, hindi yun pa panggugulo. Lilinawin ko. Ngayon, konsekwensya yan sa mga pagkakamali mo. Bilang babae kami, yung, yung kabit, dati na kaming may usapan. Kung gusto ko kayong guluhin, pinost ko na kayo sa Facebook. Yung babae mo, dati na niyang alam na nagsisinungaling ka sa kanya. Ngayon, nagdala ka ng bagong babae, natural nagbalik siya sa akin. Hindi ako nang gulo, ikaw ang gumawa ng gulo. Ba't ka nagdala ng bagong babae sa bahay niyo ni Giovanni sa Novaliches?
Sandali lang, ilan ba talaga, John?
Parang nag, parang naging, ano,
Tatlo po. Hindi
Anong tat
attorney, parang ano na, nagsabi, nag, nagsanib puwersa siya.
ko lang alam yung iba. Pa, hindi kita pinapahiya. Nandito tayo sa harap ng attorney.
Anong tatlo na naman?
Huwag ka na magsinungaling.
Wala, ma'am.
Please.
Wala akong alam dun sa tatlo na yan.
Ang sa akin lang talaga, kasi ang gusto mo is maging ama siya, di ba?
Opo.
Ng mga bata. Ikaw naman, umuoo ka. Kaya mo, kaya
Opo, ma'am.
Opo.
mong matugunan kahit papano at magsimula, di ba? Yun naman ay depende rin sa mga bata, di ba?
Opo.
Tama si Mema lang eh, di ba? Hindi natuturo ang pagmamahal.
Opo.
Pero pwede na tayong magsimula, nagbumuo ng relasyon. Kung ano man ang kahinatnan ng relasyon na yun. Di ba? Pwede tayong magsimula. Hmm? Hindi naman rin natin i-expect eh. Bugso ng damdamin na, ah, mahal ko tatay ko or mahal ko ang anak ko. Ma- masyadong maraming nangyari. Masyadong maraming naganap.
Opo.
Masyadong maraming sugat. No?
Opo.
Tsaka yung sugat na yan, alam mo yung, alam mo yung sugat na hindi gumagaling kasi palaging ginagan, yung kinukutkot, nakukutkot.
Opo.
Pag may nangyari, nakutkot na naman.
Oo, lumalim po.
Dudugo, o lalalim.
Opo.
Magkakaroon ngayon ng lamat. 'Di ba? Pero pwede tayong magsimula. A- ako, ako kasi, Shari, ano ko eh, hopeful. Ganon. At saka, ikaw naman, Annie, dahil bibigyan mo nga ng pagkakataon, wag na muna nating ungkatin yung mga nakaraan kasi wala na tayong magagawa doon.
Hindi ma'am, hindi ko naman uungkatin kung hindi niya sinasabi na paninira.
Diba? Mm-mm.
Wala akong ginawang paninira sa kanya.
Oh.
Ako yung nasira dito dahil akong legal wife.
Okay. So, tigil na yun. Ang dapat nating makita or matingnan ngayon, kung paano natin bubuhayin yung relasyon bilang ama at anak. Hindi na hindi yung bilang mag-asawa, wala na eh pangatlo, pang-apat, panglima, 'di ba?
Opo, wala na po yun. Wala akong pakialam doon.
Ibang ibang ano na 'yon. Kung gusto mong magkaso o whatever, ibang usapan 'yon. Pero ang hinihingi mo ngayon, ni hindi nga pera, 'di ba?
Opo, opo.
Is yung maging ama.
Hindi.
Nasa tamang edad na yung mga bata. June, may trabaho ka ba ngayon?
Opo, ma'am. Bale pa-extra-extra sa Grab po.
Oh.
Extra.
Pero meron ka bang panahon? Palagay mo ba kasi malayo sila?
Bale kung gusto gusto ni 'pag gusto ni Ani ma'am na
Hindi naman pwede anak ko ang pupunta sa'yo.
Mm.
kuwan, bale
Kahit kailan eh.
Ano ba naman yung pagbakasyonin mo muna ng mga...
Kahit matagal na yan namin na pag-usapan ni Giovanni, ma'am.
Mm.
Dahil nag-uusap kami, yan yung, yung kabit niya ngayon na may tatlo silang anak.
Sino si Giovanni?
Second.
So, okay naman kay Giovanni?
Okay, dahil sabi ko, Giovanni, wala na akong magagawa. Dahil ako, asawa lang ako sa papel. Ikaw, asawa sa turing. Sabi niya, ate, kung magbabalikan kayo, sabihin mo sa akin dahil kaya ko mag-aasawa. Sabi ko, hindi ko alam. Hindi ako magdidesisyon dahil sa lalim ng sugat ka ko.
Mm.
Parehas na kayo may anak at saka hindi na natin pag-uusapan yun.
Oh. So,
Pumayag siya na pupunta to sa probinsya.
sa pupunta ka ng Bacolod. Eh kung yung mga bata ang papuntahin natin dito, kasi para hindi siya tumigil sa pagtatrabaho. Bigyan sabihin na natin na isang linggo o dalawang linggo, Shari, ano ba? May bakasyon ba? Nag-aaral pa ba ito?
Hindi po sila, hindi po tapos na pong K twelve. Kasi nagtampo nga, pinangakuan nilang kukunin nitong taon na bago ako pumun- umuwi galing Saudi. Pinangakuan nilang susunduin. Ang sabi kasi ng mga bata, papayag lang silang sasama. Pagkasama ako, eh hindi sila pumayag. Kaya hindi po yun natuloy. Kasi ang dalawang anak ko po kasi,
Eh ako rin, parang ayoko naman na sumama ka.
hindi. Kasi ang sabi ng panganay po, sasama kami ma, dapat nandun ka. Kasi pag hindi namin nagustuhan, babalik kami sa'yo.
Ah, okay. Okay, sige. June, para maging ama, ano ang pwede mong i- i-commit? Pero mahirap rin yun eh. Ano ba, ba't ka sa akin magko-commit <laughs> magiging tatay ka? Sa sarili mo dapat.
Hmm.
Yun lang ang kuwan ko siguro ma'am, yung kung pwede, kunin ko sila dito.
Oh, alam mo, dapat magkausap, dapat meron tayong makausap yung, yung sa mga bata. Kasi of age naman na kasi ang mga, ang mga bata.
Hmm.
eighteen years old na po yung bunso.
Oo.
Opo.
Tapos pag-aralin, gusto mag-aral. 'Di ba?
Opo, yun kasi yu yun din yun kasi ang usap na na kuwan lang ma'am nung kasi yun ang usapan din namin ng kapatid ko na paaralin yung dalawa na yan.
Bakit di mo? Mm. O, ba't hindi natin ituloy?
Onyo,
Eh, pwede naman po ma'am.
Mm-mm. Hindi pwede.
usap.
Dapat talaga.
Opo.
Opo.
Ituloy natin yon. 'Di ba? So, unang-una, yung pagpapaaral.
Kasi yung si panganay ko rin ma'am, eh, tinatanong ko rin kung gusto niya mag-aral talaga, yung panganay ko na yun, yung si Carlo.
Mm. Mm-mm. May, so may contact ka dun sa panganay.
Opo, lagi naman kami kuwan niyan.
Oh, pero yun sa bunso, medyo merong,
Medyo malayo ang loob sa'kin
Hmm.
oh, dahil nga sa mga
kasi yung bunso ma'am.
Ramdam niya kasi unwanted child siya.
hindi ganap na ano.
Ramdam niya. Yung pagkakaiba, pag nagpapadala siya ng pera, puro doon sa panganay, halimbawa one K, sabi niya, ma, binigyan lang akong fifty.
Mm.
Kaya sabi ko, anak, pantay ko kayong pinalaki.
Mm.
Yung pera na yun, hati kayo. Doon nagkakaroon ng issue.
May issue ka ba tungkol dun sa bata? Kung sa'yo o hindi? O hindi naman?
Wala naman ma'am, tinatanggap ko pa rin naman kung wala naman akong
Tinatanggap mo? Okay. Kasi gusto ko sana makita yung itsura.
Iba kasi, iba kasi yung sinasabing tinatanggap, parang hindi ka sigurado eh. Kaya nga inamon ko si Menchi, ipa-D N A nyo kasi alam niyo yung bata, bully pa eh.
Nan sa akin naman wala na yung kahit wala na yung D N A na yan
Wala na yun, ha?
Sa'yo wala.
kasi kuwan na yan ma'am, eh, nan kung alim kung hindi man, tanggap ko na yan.
So, tanggap. Okay. Okay.
O, tikita mo,
Hmm.
Sir, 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 ang, ang problema kasi, sir, hindi kasi ganun ang nangyayari, sir, sa bata.
ako, yung hindi man iba kasi.
Ang nararamdaman kasi ng bata, sir, parang hindi ka kasi ama. Dahil hindi nyo nga po ginagampanan yung pagiging ama.
Opo.
Kaya yun din po ang nararamdaman ng bata.
Mm-mm. More than just D N A test.
Opo.
Mm-mm.
Pero sure naman siguro sa akin yan ma'am. Kasi kami lang naman ang kuwan nun.
Kasi sir, sa amin po, lagi naman po sinasabi ni Sir Raffy, kapag hindi naman na po, hanggat kaya namang ayusin, aayusin.
Mm-mm.
Pero kung hindi na po kayang ayusin, lalo na po, married po kayo, kasal po kayo.
Opo. Opo.
Kung hindi naman na po kayang ayusin, mag-usap na lang po kayo bilang mga magulang. Kumbaga co-parenting po, mag-usap po kayo kung ano pong plano.
Oo.
Lalo na sir, eighteen naman na po yung anak po ninyo.
Opo.
Yes. At higit sa lahat, Shari, hindi tumitigil ang pagiging ama kung
Opo, simulan niyo na. Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo.
maghihiwalay ang mag-asawa. Hindi rin tumitigil ang pagiging ina. Ha?
Mm.
Hindi po.
Yun ang dapat nating matandaan eh.
Opo.
Hmm.
Kasi since si, si Madam, kausap na din naman po niya yung sinasabing...
Mm-mm.
Ma'am,
Pero si Giovanni ang nagsumbong sa'yo na meron siyang iba.
nagsumbong, sumbungan po ako ng mga uh, ex niya. Opo.
Ah, itigil mo na rin yan. Huwag na, na, huwag na tayo magkawang gawa sa bagay na yan.
Hmm.
Wala nga po.
Huwag na natin dagdagan.
Opo, ma'am.
Kaya nga, tama na.
Ha?
Wala na po. <laughs>
Anong wala na? Ilang taon ka na?
forty-three na po.
Sus Mariosep, di ba?
Hmm.
Ha? O, eh, ani, itigil mo na yung pagkakawang gawa sa mga babae niya.
Opo.
I- binabalaan rin kita. Tama na, asikasuhin mo na lang yung mga, yung mga bata. Ikaw naman, o, uma, inaangkin mo naman na naanak mo talaga. Aba, isimulan na natin ngayon. Ha?
Sige po, ma'am.
Yun lang po.
Puntahan mo doon.
Kasi,
Nasaan po ba yung si, si Tamtam?
Sa Bacolod.
Bacolod po sila lahat.
Sa Bacolod.
Nasa bahay sila.
Hmm.
Okay.
Bakit ang sabi nila nung nag-text nila ka- kahapon nandito sila, ma'am.
Dalawa sila. Ako yung, ako yung nandito.
Nandito ba? Mm.
Ako yung nandito.
Pati yung bata, yun ang text sa akin.
Mm.
Baka mali yung pagkabasa mo dahil ngarag ka dahil nalaman mong ikututulfo kita.
Ano po bang gusto niyong mangyari, sir?
Ma'am, eh, kung ano, yung basta yung bata lang pag-usapan namin, yun lang po.
Bata naman talaga.
Ano nga, ano nga po, sir?
Kung,
So, gusto mo makita?
Ano pong plano niyo, sir? Mag-uusap po kayo. Yes, maging specific kayo, sir, kasi sa kung anong gusto niyo. Kasi para hindi naman po kasi nalilito din si ma'am, hindi rin po
Mm.
opo.
nalilito yung mga anak po ninyo. Hindi yung basta makapagsalita lang po kayo na mag para sa mga bata.
Nakikinig si Tamtam ngayon.
Latagan mo sila.
Nakikinig si Tam.
Gusto kong kuwan sila, ma'am.
Latagan mo sila ng kung anong gusto niyo, sir.
Ku, ku, kunin ko na lang sila dito. Papaaralin ko na lang dito sila, ma'am. Sa
Sa Manila po.
Mm.
Manila or sa province namin.
Okay. Pero magkakaroon muna ng time o ng panahon na talagang magkakasama kayo.
Mm.
Opo.
Okay.
Opo.
Sa pagsasama ninyo yun, paano natin gagawin yon? Ikaw ba ang pupunta doon para sunduin sila or hintayin mo silang makarating dito?
Hintayin ko na lang darating dito.
Okay. Hindi kaya mas maganda siya rin na sunduin niya doon.
Oo, para for pleasure.
Kung gusto niyo, sir. Mas maganda po.
Yun po yung sinabi ko dati sa kanya.
Mm. Mm.
Okay si Giovanni, doon pumayag siya noon.
Mm.
Takot siya.
Di ma'am, dito na lang. Hintayin ko na lang. Pumaya, pumayag naman yung panganay ko, ma'am, na
Siya ang
Siya,
sabi, ka, ka,
magdadala dito.
eh, yung bunso.
nag-usap, nag-usap lang kami kanina, ma'am, eh. Yung panganay, opo.
Kanina.
Yung bunso.
So siguro ito, Shari, ano ito eh. Ah, parang gusto ko nga sila ipa-counseling eh, kasi may puot, may galit, di ba?
Yun nga po.
So, ah, hindi yan, in, at saka hindi matatapos, hindi ito overnight.
Mm.
Na yung sa isang pagkikita, okay ka agad?
Mm.
Hindi.
Hindi.
Definitely hindi. Tamtam?
Hindi ko to magupod ya.
Ayaw ko sumama.
Eh kung kuwaon ka diha,
Hindi ko ganun.
Kung ma... Hindi, gid siya. Nak, sasama ako. Samahan ko si Papa mo, sunduin kayo dyan.
mm.
Maupod ko, nak. Kuhaon ta ka mo da. Upod ka mo ni Manong mo, Carlo, ha? Maupod si Mama. Duha kami ni Papa masugat sa inyo.
Hindi si Moy.
Hmm, depende daw sa akin.
Okay. Shari, ako ang sa tingin ko, bago pa man mapag-usapan yung kukunin o yung pag-aaralin, ganon, magkita-kita muna. Kasi hindi mo pa nakikita si Tamtam ilang taon na, di ba?
Opo.
Opo.
Na physical, di ba? Ang nakakausap mo lang, anong pangalan ng panganay? Anong pangalan?
Carlo.
Si Carlo lang ang
Yun lang yung, yun
Opo.
nakakausap mo.
lang yun.
Di ba? Okay. So, Sherry, ako, nang nakikita ko dito, John, puntahan mo muna doon. Wala munang usap-usapan na kukunin, susunduin. Magkita muna.
Hmm.
Kumain muna. Maupo, mag-usap, magkwentuhan tungkol sa kung ano nang mga nangyari sa buhay-buhay nitong mga nagdaan na taon.
Mm-mm.
Ano, Ani? Sa palagay mo, pwede yung ganun, di ba?
Opo, kasi pwede po.
Siguro, Sherry, pwede rin siguro samahan ng reporter natin, ano? Parang merong ano.
Okay po.
O,
Ah, ipapa-coord-, oh, pwede naman po, pero
<laughs>
sana po.
Oo.
ipapa-coordinate muna po natin yan, sir, no?
Mm-mm.
Um, make sure po natin, sir, na ah, okay naman na po sa trabaho po ninyo, na makabiyahe po kayo ng Bacolod.
Kasi nag, umaano siya, umi-extra siya sa Grab eh.
Hmm.
Mm.
Opo, ma'am, baka
Opo. K- Sir, kailangan kayo mag-a-adjust sa anak ninyo.
Next.
Kayo po ang may utang sa <laughs> anak niyo, sir.
kaya nga, ma'am. <laughs> Opo.
Oo.
Hindi naman po yung anak po ninyo mag-adjust sa inyo.
Ano ba naman yung, eh, eh, ano ba naman ang tat, dalawa, tatlong araw na uh, ikasa mo para kay Tamtam, di ba?
Opo.
Para makita niya na importante siya sa'yo, na kaya mong iwanan kung ano man ang ginagawa mo ngayon para bigyan siya ng panahon.
Opo.
Hmm.
Di ba?
Sige po. Ayusin po natin, sir.
Baka pwede mga katapusan ng November po.
Basta, sir, ayusin po natin, ha?
O, aayusin natin yung scheduling dyan.
Opo.
Opo.
Kayo na lang po ang pumunta po ng Bacolod.
Mm-mm.
Okay, sir?
Mm-mm.
Sige po.
Opo. Kasi, sir, ah, kayo pong mag-adjust sa maan- anak niyo po. Okay?
Sige po, ma'am.
Bumawi po kayo, sir. Ha?
Opo.
Mm-mm.
Opo.
Kasi dapat yung mga asawa yung nagagalit sa kabit.
Eh,
Eh sa akin nangyayari, ako yung sumbungan ng mga
Kayo, mami. Pina-friend niyo eh.
eh, fina-friend mo eh.
kakabit. Hindi ko sila friend. Na-stalk ako sa Facebook, ma'am.
<laughs> Pina-friendship, attorney.
Kasi dati public kasi yung Facebook ko po. Hi kay Giovanni.
Opo.
Ito may message ako kay Giovanni.
Ayan.
Giovanni, kung nanonood, kung mapapanood mo to, alam mo sa sarili mo, sis, sisi yung tawagan natin two
<laughs>
Oh, sisi pa.
thousand fourteen. Na di ba sinabi ko sa'yo, kung, kung dumating yung araw, nahilingin ko sa'yo yung panahon ng asawa ko para sa mga anak mo, di ba nag-agree ka. Ngayon minamasama niya yung pagchat-chat nating dalawa. Kasi ang gusto ko naman, tanggap ko yon para sa kanya. Kasi yung sa lahat ng, ng, ng naging karelasyon niya, yun lang yung kumausap at nag bumaba sa level niya, na naglugar sa level niya.
Tama. Mm-mm.
Unlike doon sa una na mas matapang pa sa akin. Kaya ako nagawa yon, humingi ako ng tawad. Alam mo kung bakit? Dahil nanghihingi ako ng panggatas ng anak natin na three months, halos hindi niyo ko hintuan ng sasakyan. Pinapababa ko, tapos na yon. Ako napatawad kita pero ako hindi mo ko matata- mapapatawad dahil lang nasak- sinasaksak kita, hindi ko sinasadya yon.
Mm.
Nandilim lang yon. Pero yung, yung anak natin sa ngayon, bigyan natin ng panahon, hindi para magsumbatan.
Okay.
Yun yung pangarap ko eh, kasi yun ang kailangan ng anak ko, yung mapil niya yung father's love na hindi ko kayang ibigay.
Okay.
Unang kahit na sinong tao.
Sana anima, mapatawad mo rin ako sa mga nagawa ko sa inyo. Ganun din sa mga anak ko. Tamtam, sana mapatawad mo ako, anak. Tsaka si Carlo.
Sorry talaga. Ang laki ng pagkukulang ko sa inyo.
Hindi pa naman huli ang lahat. So, hindi pa huli ang lahat, no?
Mhm.
Ah, maganda na, ayan, may nilabas natin ang mga saloobin ninyo at ah, nakapag-usap kayo. Pero, yun nga, um, June, medyo kailangan ng malaking, ano pa, yung pagpapakita ng
Opo.
Effort po.
pag-aaruga, pagmamahal, ah, sa kung paano man paraan, para kay Tam at kay Carlo.
Okay.
Opo, ma'am.
Okay?
Sige po. Sir, ah, ma'am, ah, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha? Ah, opo, aayusin po natin to.
Oh, sige po.
Okay? Salamat po at ah, magandang hapon po.